Magandang umaga mga kamag-aral. Ako si Ellton Paul C. Villamonte, ang tagapag-ulat ng siklo sa pagpaplano ng pagtuturo. Mga ganap na kabatiran sa curriculum. Ito ay binubuo ng tatlo na pamantayan o parte. Ang una, pamantayang pangnilalaman. Dito nakahanay ang kaalaman na dapat ipagkaloob ng isang guro sa mga mag-aaral. So dito po ni, dito makikita ang report na dapat ipagkaloob o ibahagi ng isang guro sa kanyang mga mag-aaral. Halimbawa nito, pag-aaral natin sa wika. Dapat kailangan nating alam or mas alam pa natin ang wika kaysa sa pag-aaral lang. Kumbaga, pag-aralan ng masyado para magamit ito ng wasto. Ikalawa, pamantayan sa pagganap. Pagganap. Dito nakahanay ang mga kakayahan na dapat ipagkaloob ng mga guro sa mag-aaral. Dito bahaging dito sa bahaging ito na isasagawa at naikikilos na ang mga nalalaman natin sa pamantayang nilalaman. So, dapat yung tinuro sa pamantayang nilalaman ay dapat nakikita na sa mga bata o mag-aaral na iyong tinuruan dito sa parte naman ng pamantayan sa pagtang, pagganap. Kaya siya tinawag pagganap dahil dapat na isa sa kilos or nagagawa niya na ito. At ikatlo at ang huli, tatas. Sa bahaging ito dapat nadada, nadadala at naisasabuhay na ng mag-aaral ang nalaman niya sa pamantayang pangnilalaman at pamantayang sa pagganap. So dapat nakikita na sa bata na nagaga-, nagagawa niya na ito sa kanyang at nadadala ito or nagagamit sa kanyang pang-araw-araw at pangmabuting asal din. Yun, kunyari, tinuruan mo mag-ano po or mag mano. Kailangan, dapat, dito sa parte ng tatas, kailangan mo na siya na makita dun sa bata na tinuruan mo para maging isang mm, para maging isang na, ano, marunong din na bata. Yun. Kabatiran ng mga kagamitan sa pagtuturo. So, bilang isang guro, paano ka nga ba magiging epektibo at kapaki-pakinabang sa loob ng silid-aralan? Mga kagamitan na iyong nagagamit upang maging epektibo ang iyong pagtuturo sa loob ng silid-aralan. So, kumbaga, may epektibong kagamitan tulad ng T V, laptop, cellphone, or tablet na naaayon sa kagamitan na or pagtuturo or pagtuturo sa mga bata. Pero kailangan mo dito maging wasto at mapagmatyag sa inyong mga estudyante at pwede din ito ikasira ng kanilang pag-focus sa kanilang pag-aaral. At dumako tayo sa ikatlo, angkop na estratehiya sa pagtuturo. Ito ang isa sa mga tumulong sa mga guro upang makapag-isa o lahok ang mga mag-aaral, lalo na sa paaralan ng elementarya. So, kailangan may estratehiya ka dapat na handa para maging aktibo ang iyong mga estudyante or makipag parte, partisi, makipag magsali sila sa mga activity or makinig sa iyong leksyon. Tulad ng pagbibigay ng candy. Lalo na din pala sa elementarya, kailangan mo yung makuha ang atensyon nila. Tulad ko, isang bilang isang mm, bilang isang future educator sa larangan ng elementarya, kailangan dapat magaling ako kumuha ng atensyon ng mga bata. Tulad ng pagbibigay ng candy, mga pisikal na aktibidad, at mga rewards para makuha ko ang atensyon nila. Ito din, importante din to. At ikaapat, aktwal na pagtuturo sa klase. Ito ay napakahalaga sa klase dahil ang guro ay na kapag ang guro ay nabigo sa kanyang gustong maging takbo ng klase ay mababalewala ang kanyang pagsisikap. So, kailangan dapat ako bilang isang magiging isang guro sa tamang panahon, dapat may experience ako or kaalaman sa aktwal na pagtuturo sa mga sa mga bata or mag-aaral. Kasi kapag turo ka lang ng turo or nag-aaral ka lang tapos hindi mo naman alam kung paano ka magturo or nahihiya ka or nadidistract ka sa mga bata, hindi ka pwedeng maging isang guro. Dapat masanay ka na sa, sa pagiging estudyante pa lang bilang isang guro. Yun. Huling bahagi ng siklo ng pagtuturo, ang pagtataya. Dito nakasalalay ang kanyang pagtuturo, estratehiya at paghahanda ay naging epektibo at kung ang mga estudyante ay may natutunan sa mga paksa na kanyang itinuro. Dapat alam ng isang guro kung may natutunan ang mga bata sa kanyang paksa na kanyang itinuro gamit ang kanyang estratehiya at paghahanda. Kung ito ba ay naging epektibo o hindi, para ito ay maging mabago niya at masiayos niya para ang kanyang sunod na pagtuturo ay maging maayos. Yun lamang po. Maraming salamat sa pakikinig, class. Pasensya na po at may sipon ako. Hmm, salamat. Bye-bye.